Anong tahimik na araw? Tigil. Walang aso ang pinapayagan. Pero hindi ito ang aso ko. Ito ang matalik kong kaibigan. Pakiusap. Hindi. Hindi. Walang aso. Ang tigas ng ulo ng bantay. Pero may naisip ako. Bobby, huwag kang maingay. Ah, ano na namang ginagawa mo? Ina mo.
Salamat. Alam kong maintindihan mo.
Okay, eto na tayo. Hi, welcome. At narito ang aming menu. Aba, salamat. Ano ba ang nandito? Pipili ako ng KFC. Astig! Heto ang iyong mga pakpak. Ah, salamat. Kakain na ako ng masarap na pagkain. Halika, Bobby. Oh, gusto mo ba ito, mahal?
Oo, nangunguna ka. Naku po. Ay.
Piraso ng malagkit.
Ano?
Okay, sabihin mo keso.
Pakiusap, pakawalan mo ako. Hinding-hindi ko na muli sisirain ang mga patakaran.
Ano ang mangyayari sa aso ko ngayon? Mamimiss niya ako. Oh, pakiusap! Hayaan ninyo akong pumunta sa kanya. Tama na, tumigil ka na sa pagsasalita. Pumunta ka na sa selda mo.
Aran na! Ayusin mo ang sarili mo, Andy. Kaya ko itong lampasan.
Tulungan mo ako!
Oo, may makakarinig sa akin. Ay, wala nang tutulong sa akin ngayon. Well, may naisip akong paraan. Meron akong isang... Oh, tama. May hawak akong ballpen at maliit na papel. Pwede akong sumulat ng liham para iligtas ako. Ibabalot ko ito at ihahagis sa bintana. May makakakita sigurado sa sulat ko at tutulungan nila ako. Oh, ano ito?
Kailangan mong basahin kung ano ang kawili-wili doon.
Mukhang sulat!
Oh.
Wow! Anong katana meron ako dito? Oo, tunay na ninja. Kaya, mag-ingat ka sa akin. Hi, nurse! Kumusta? Dumating ako dito dahil may tawag. Sige, tignan natin kung ano ang meron dito. May dala akong thermometer at iba pang gamit pang medikal para sigurado lang. Oh, hindi! Wala namang may sakit dito. Sige, tingnan natin ang kalusugan mo. Oh, masyadong mabilis ang tibok ng puso mo. Kailangan mo ito? Ah, ano? Hindi, sa tingin ko hindi naman kailangan. Sige, pumasok ka na.
Allergic ako sa pusa. Hindi. Ah, nangangate. Alisin mo yun sa akin. Oh, kailangan mo ng hiringgilya. Ah, hindi. Hindi, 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 hindi. Ilayo mo lang siya rito. Anong sarap ng tsokolate. Oh, ano ito? Sino yung tumatakbo sa ilalim ng paa ko? Oh, hindi. Isa ba itong halimaw? Oh, kuting pala. Bakit nandito ito? Umalis ka. Umalis ka. Umalis ka. Umalis ka. Umalis ka. Nako! Kailangan nating tumakbo! Mahal! Kailangan nating tumakbo! Oops! Hindi namin sinasadya. Aba, patay na ito. Ah, hi, kasamang gwardya.
Sige na!
Hindi bale, may naisip ako. Ah, halika na. Kailangan kong maglinis ng sahig. Dinala ko ito. Ito ay isang Bobby. Hindi! Hindi yan! Mga gintong isda ito. Shh! Paparating na siya.
Oh, sige.
Hihilahin ko sila kanan.
Narito! Sa wakas, mahahanap ko na ang kanilang bahay ngayon.
Ah! Anong ginawa mo? Oh, naglilinis lang ako ng sahig.
Oh, ang tiyan ko ulit.
Oh, tara na.
Salamat sa Diyos!
Hi! Nariyan si Bobby pero hindi ikaw ang aso ko.
Mahal kong kaibigan, kailan kita muling makikita? Mahal na mahal kita.
Kamusta, Ginong Gwarda? Nandito ako para ayusin ang inyong mga tubo. Pahiram ng iyong bag. Okay. Maari ka nang pumunta. Teka. Halika dito. Umupo ka. Kailangan kong ayusin ito. Hindi ako makaupo dito. Ah, sige. Pwede kong ayusin ito gamit ang tape. Ganito lang, at tapos na. Nakuha ko na. Isa ka bang totoo?
Oy, go.
Okay.
Walang hiya.
Ah.
Halika na. Ayusin mo ang ilaw doon.
At hi.
Pumunta.
Butas sa dingding dito. Naku!
Kumusta? Anong ginagawa mo? Ah, sige. Ituloy mo. Kadarating ko lang kay Bobby sa loob. Oh, hi, honey. Pumunta ka kay Papa. Ano? Anong nangyari? Ah, nahimatay siya. Ano itong butas? Ay, naku. Daga! Ah, ano ang nagawa ko? Nawalan sila ng malay. Halika sa akin, Bobby.
Natakot mo ang lahat. Sige, tara na.
Oh, sige.
Titig!
Walang bago. Magmerienda tayo. Sino pa ang nandito? Kamusta? Dinala kita ng pinakamapanganib na kriminal dito, Ginoong Ferret. Maaari bang tingnan ang iba pang mas malapitan? May dala akong isa? Oh, oo. Siya nga. Halika, ipasa mo. Astig. Sige. Magaling na trabaho. Ano? Nasaan ang saging ko? Huh. Kakaiba.
Oh. Sige, oo nga.
Huh. Anong ginagawa mo? Ah, hindi ka totoong pula. Saging? Ay, nako! Nakakatawa. Oops. Oops. Hindi nakakatawa. Halika dito, girl. Ah! Nakakatawa yon. Oh! Wala nang mga asar sa akin. Lumapit ka! Kunin mo itong saging. Haha, nakakatawa na ngayon. Dinadala kita. Ano ito? Anong ginagawa mo dito? Ako ay chef dito. Okay. Anong nandyan? Dito, meron tayong McDonald's. Mabuti. Ano nandito? KFC. Gusto mo ng balde? Okay. Salamat. Sige.
Ah, masarap na pakpak.
Hintayin mo sila. Ano yon, Kadiri? Yahoo! Oh, sige, narito ako. Andy, punta ka na dito agad.
Ah? Sino ito?
Ginigising mo ako. Oo, oo. Kakain na ba tayo ng tanghalian ngayon? Aba, ako ito. At nandito si Bobby mo.
Ah, hindi.
Isang libangan?
Slan ko.
Tara na, aso ito. Ah, ikaw, nagsinungaling ka sa akin. Gusto ko ng isa pa. Ito? Ang tanga! Ugh, ito? Ugh, hindi ko alam. Ikaw ang pumili. Ugh, huwag mo akong lokohin. Ngayon, hindi ko alam paano mo ginawa, pero kasama mo siya. Halika, ipakita mo sa akin ang meron ka dito. Tingnan natin kung sino ang narito ngayon. Tumigil ka. Walang daanan. Oh, pumunta ako rito para sa minamahal ko.
Ito ba ang iyong asawa?
Congratulations. Anak mo ba ito? Oo, anak niya ito. Pero pakiusap, huwag maingay. Nakakatulog na siya.
Sige, sige. Ah, nandito na ako. Andy, may dala akong isang tao para sa'yo. Hulaan mo kung sino ito sa stroller? Tingnan mo, ilalabas ko na siya mula sa stroller ngayon.
Oh, Bobby. Oh, baby.
Saan ka pupunta?
Parang may ano, meron bang aso?
Og dito? Ano ito? Anong ginagawa mo dito?
Nasa akin ang mga susi. Ikaw, halika na. Iligtas mo ako, please. Please, iligtas mo ako. Heto, ikaw. Oh, hindi! Ito ang mali. Baka makatulong ito. Ah, hindi! Inaatake ako ng aso. Sausage, halika na. Baka gusto mo ito.
Dalhin ka na natin sa selda.
Paparating na siya! Sige, pamilya kayo ng mga manloloko. Pumunta ka sa puwet mo.
Bobby, nandito ka pala.
Nagawa ko na ang trabaho ko. Oh, hindi! Ano? Hindi, ako ay... Bakit ako nandito? Wala akong ginawang masama.
Mahal kita!
Oh, Abby.
Ngayon, kayong tatlo bilang pamilya ay aalis dito.
Maaari mong tamaan.
Pakiusap? Maaari mo ba akong palayain? Oh, iyon ang...
Kani-kanina lang. Eh, ano pa ang dapat
Galing
Sabihin mo,
gawin?
ito sa aking stage name.
ano ito?